Parang kilala ko to ah.
Ay!
Baby!
Uy, tito, ikaw pala! Saan punta mo?
Oh, papunta rin ako ng bayan. May dinaanan lang din ako dyan. Sa gusto mo sabay ka na sa akin?
Ay, ganun pala. Ay, no, ay wow! Yun oh!
Sabay ka na, mahaba pa yung lalakarin mo.
Yes! Salamat! Makakalibre na naman. Sige, tito. Ay, wow! Salamat! Hindi na ito maklose tong bayan ko eh. Salamat naman, tito. At Napadaan kayo. Nakakapagod din maglakad ah. Araw-araw, ilang kilometro yung nilalakad ko.
Oo, may siningil lang kasi ako dyan sa ano. May siningil lang din ako dyan na utang.
Ah, ganun ba? Hmm, wala kasi akong pamasahe pan ano, araw-araw eh.
Hmm.
Si nanay walang trabaho, yung stepfather ko nag-extra-extra lang din. Kaya, yun, para makatipid, nagnilalakad ko lang araw-araw. Ex, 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 <laughs> ano ba yun?
Ah.
Exercise na din para lalong sumexy, di ba?
Ah, okay ah. Oo, sexy ka nga eh.
Edi wow.
Hindi naman.
Gusto mo, bigyan ka, gusto mo hiram ko rin sa akin ng pera?
Ha?
Pambaon mo?
Wala naman akong pangbayad eh.
Huwag na, ako nang ba, hayaan mo na kung wala ka pang bayad. Kapag meron ka na lang eh.
Talaga?
Oo.
Ang ganda naman dito sa kotse niyo. Balang araw magkakotse din ako.
Ito.
Ha? Ang laki naman yan, tito. Wala akong pambayad dyan, tito. Ang laki naman nito. Magtataka yung nanay ko kung saan ang galing.
Wait nga, ulit, ulit nga, babe, yung ano.
Ano?
Ito, pera mo.
Ha? Ang laki naman yan, tito!
Sige, sa'yo na yan. Sige, sa'yo na yan.
Nakakahiya.
Okay na yan.
Sana all big time.
Talagang may kayabangan to.
Sana all.
Ang laki naman nito.
Huwag mo na bayaran.
Magtataka yung nanay ko nito kung saan ang galing.
Okay lang yan.
Sabihin ko sa inyo ah.
Sige, bigay, bigay ko naman sa'yo yan eh.
Ha? Anong ginagawa niyo po?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kapalit niyan. Ano ka ba? Ayaw mo ba?
Hmm, talaga? Medyo na...
Ha? Okay lang yan.
Ah,
Huwag mo lang sabihin sa kanila para alagi tayong bigyan ng ganyan. Okay lang ba? Ha?
bibigyan mo ako na lagi nito?
Oo.
Hmm, Sige, kahit ano. Kahit anong gusto mo, gawin mo na lang.
Pahawak lang ako ha.
Baliw ka yata eh.
Hawak lang ako ha.
Ah, sige.
Nakahawak na nga ako eh.
Hindi. Na father ko eh.
Boyfriend, may boyfriend ka? Ha?
Ano ba?
Marunong ka rin. Dito ako sa ano?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bixar. Ooh.
Nabitin ba kayo? Nakakabitin guys na. So mag-subscribe na at panoorin ang full video. Choo, choo, choo. Sa mga bago sa ating channel guys, mag-subscribe na. And of course, don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bagong eksena natin. Malay mo, bakuran mo ng susunod naming dadayuhin!
Bixar. Ooh.